So yun, update yung situation weather namin dito sa Narvacan. Maraming salamat, hindi siya umulan. Matutuloy yung bookings ko ngayon ng photography. Yun, kung gusto nyo mag-book ng photography pala sa F T F J C yung page namin. Mura lang yun. Negotiable pa. So ito, update sa ating uh, hindi ko alam tawag dito eh. Basta ito. Ang dami niyang bunga guys. Kung gusto nyo, mag-message lang kayo kay Papa Lolo. Ito pa oh, ang dami dyan oh. Mga naglalaglagan kasi, nasisira na. Mga kambing, papasok na mamaya. So maganda yung weather natin ngayon. Walang drone shot, bad news. Yung drone kasi nasa updating mode. Kailangan niyang makalibrate lahat para hindi masira. So ito yung sitwasyon namin ngayon. Ganda ng weather, promise. Ganda magdagat ngayon guys. Ito, tirik na tirik ang araw. Maghapon yan. Yan. Tuloy ang bookings namin ngayon. Ito yung kambing na bata pa. Ito yung isa. Medyo malaki na to. Pwede na to pang ano, pang ulam. <laughs> Yun, update tayo. Yung sa mga gusto niyan, gusto nyo niyan, message nyo lang si Papa Lolo. Kahit yun, marami rin bunga. Ay, wala na yatang bunga. Tignan natin. Oh, wala na nga, wala. Bihira na lang. Nung, nung nakaraan, marami to. Yung panoorin nyo yung vlog ni Papa Lolo, marami nun. Wala na to. Kundi na lang. Yan na lang bunga. Malinis na rin dito. Ganda ng panahon ngayon. Di ganun kasama. Yan. Mula baba hanggang taas yan. Ang daming bunga. Pati mangga guys, kung gusto nyo mag-message lang kayo. Uy, madali mo ko par. Ay, ang dami dyan. Tignan nyo. Nataas kasi ito eh.
Talaga ibang raw lang sila. Hindi ko kuwan eh. Kila sa hindi ba may Ulan na darating. Ay, diretso ko yun, di ba pre? Ah, uh,
Ulan.
Ha? Nagasgasan ba yung bike mo? Nagasgasan? Ha? Nagasgasan ba yung bike mo?
Gasgas ano?
Ha? Asan yung gasgas? Saan? Ayun, nagasgasan daw yung bike niya. Hindi yung Ranger na nagasgasan, yung bike niya nagasgasan.
Mas malaki kasi.
Hmm.
Pag nasalutang nyo, natatanggal din.
Yeah? Bakit?
Papalit ako yung helmet.
Ipalitan mo yung helmet mo.
Mahuhulog ito pag ako ng pag ganun.
Ilagyan mo ng, ng tali, talian mo na. True.
Mag-i-stop ka pagka dyan, oh. Pagka dyan, tumingin ka dyan sa ano. Wanip! Yan, nakaparking lot sila. Kwentuhan. Sige nga, dila. Tan, ulitin mo ulit yung bitaw, bitaw kama, ano? Hawak ka kamay. Taas mong kamay, sige nga. Nakaparking yung bike niya. Pagod na siguro. Kumuha ng tubig.
Pang linggo, wala Monday, sarado mga bar.
Yan, gawain dito. Malamig kaya nastambay kami sa labas.